Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa ikalabing dalawa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting sumisikat ang araw, maaaring maramdaman mo ang pagdating ng isang bagong simula, puno ng kaliwanagan at direksyon. Ang araw na ito ay may dalang enerhiya na nagpapalakas sa iyong kakayahang manatiling nakaugat sa realidad at hinahasa ang iyong likas na pagiging praktikal. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa iyong tanda, ang iyong likas na talino sa organisasyon at pagsusuri ay mas tumitibay, nagbibigay sa iyo ng mas matalas na kakayahang unawain ang mga pangyayari sa paligid mo. Sa ganitong kalagayan, maaari mong mapansin na mas malinaw mong nakikita ang mga bagay-bagay mula sa maliliit na detalye hanggang sa mas malalaking larawan ng iyong buhay. Huwag mong hayaan na ang anumang hamon ay magdala sa iyo ng pag-aalinlangan. Sa halip, gamitin ito bilang isang pagkakataon upang ipakita ang iyong likas na talino sa paglutas ng problema. Sa bawat pagsubok na dumarating, tandaan na mayroon kang kakayahang pagtagumpayan ito dahil sa iyong likas na sipag, talas ng pag-isip, at determinasyon. Ang iyong kakayahang makita ang mga aspeto ng isang sitwasyon mula sa iba't ibang anggulo ay isang natatanging katangian na maaaring magdala sa iyo ng tagumpay kung gagamitin ng tama. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong mga aksyon ay dapat na sumasalamin sa iyong mga iniisip. Madalas, nahuhulog ka sa bitag ng sobrang pag-isip o labis na pagsusuri sa mga sitwasyon, kung saan paulit-ulit mong sinusuri ang isang desisyon bago ka tuluyang kumilos. Bagamat mahalaga ang pagiging maingat, tandaan na hindi mo kailangang maging perpekto sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Ang tunay na halaga ng iyong kaalaman ay nasa kakayahan mong ipatupad ito sa totoong buhay. Kung patuloy mong hahayaan ang pagdududa na pigilan ka sa pagsasakatuparan ng iyong mga plano, maaaring makaligtaan mo ang mahahalagang oportunidad na nasa iyong harapan.
Ang iyong pagiging Virgo ay nangangahulugan ng isang malalim na pangunawa sa mga bagay-bagay, ngunit kailangan mo ring bigyang pansin ang balanse sa pagitan ng pag-isip at pagkilos. Sa bawat ideyang nais mong ipatupad, subukang gawin itong hakbang-hakbang upang hindi ka masyadong ma-overwhelm sa dami ng dapat gawin. Ito ay isang magandang araw upang ituon ang iyong atensyon sa pagpaplano, pagsusuri ng mga detalye, at pagsasakatuparan ng iyong mga pangarap sa pamamagitan ng maliliit, ngunit makabuluhang hakbang. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, huwag kang matakot na makinig sa sinasabi ng iba. Sa kabila ng iyong pagiging analytical at independyente, may malaking halaga sa pakikinig sa mga payo ng mga mahal mo sa buhay. Minsan, maaaring iniisip mong ikaw lang ang may tamang sagot o ang tanging nakakaunawa sa isang sitwasyon, ngunit tandaan na ang karunungan ay nagmumula rin sa iba't ibang pananaw. Ang kanilang mga salita ay maaaring nagtataglay ng mahahalagang aral na maaaring hindi mo agad napapansin. Kahit gaano pa kaliit o kasimple ang kanilang sinasabi, maaaring ito ang susi sa mas malalim mong pangunawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa lohika at istruktura, minsan, ang pinakamahalagang kasagutan ay nagmumula sa damdamin at koneksyon sa ibang tao. Subukang lumapit sa isang kaibigan o mahal sa buhay na maaaring may ibang pananaw sa sitwasyong kinakaharap mo. Minsan, isang simpleng pag-uusap lamang ang kailangan upang magkaroon ka ng bagong direksyon o inspirasyon sa kung ano ang susunod mong gagawin. Kung sakaling makaranas ka ng sandali ng pag-aalinlangan o kawalan ng kasiguraduhan, tandaan na ang iyong mga iniisip ay hindi laging sumasalamin sa katotohanan. Madaling mahulog sa bitag ng labis na pagsusuri o pagdududa sa sarili, lalo na kung pakiramdam mo ay hindi mo pa alam ang lahat ng sagot. Ngunit mahalagang tandaan na ang buhay ay hindi palaging sumusunod sa perpektong plano na nasa iyong isipan. Minsan, ang pinakamagagandang bagay sa buhay ay nagmumula sa hindi inaasahang pangyayari. Ang mga hindi planadong pagkakataon ay maaaring magbukas ng mga pinto na hindi mo man lang inisip na magiging posible. Sa halip na labis na pag-isipan ang bawat detalye, subukan mong pagtuunan ng pansin ang kasalukuyang sandali. Magpasalamat sa kung anong mayroon ka ngayon at hayaang ang positibong pananaw ay magbigay sa iyo ng bagong inspirasyon upang magpatuloy.
Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay. Kapag mas pinahahalagahan mo ang mga biyayang nasa harapan mo, mas nagiging masaya at kontento ka sa iyong kasalukuyang kalagayan. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang mga bagay na kulang o hindi mo pa naaabot, ituon ang iyong pansin sa kung ano ang mayroon ka, at kung paano mo ito mapapalago. Ang pagiging mapagpasalamat ay hindi nangangahulugang kakalimutan mo ang iyong mga pangarap, kundi ito ay isang paraan upang mapanatili ang balanseng pananaw. Isang pagsasanay sa pagyakap sa kasalukuyan habang patuloy na lumalakad patungo sa mas magandang hinaharap. Maglaan ng ilang minuto ngayong araw upang magnilay sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari itong isang tagumpay na iyong nakamit, isang simpleng sandali ng kapayapaan, o isang tao na nagbigay sa iyo ng inspirasyon. Ngayong araw, bigyan mo rin ng pagkakataon ang iyong sarili na maging mas konektado sa iyong panloob na boses. Ang enerhiya ng buwan sa iyong tanda ay nagtutulak sa iyo na hanapin ang mas malalim na kahulugan sa iyong mga ginagawa. Anong mga bagay ang tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng katuparan? Ito ang mga tanong na maaaring lumitaw sa iyong isipan ngayong araw, at ang sagot ay maaaring hindi agad lumitaw, ngunit sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong intuisyon, makikita mong unti-unti kang dadalhin sa tamang direksyon. Bigyan ng oras ang iyong sarili upang makinig sa iyong damdamin at intuisyon, ito ang iyong gabay patungo sa mas makahulugang buhay. Upang higit pang mapalakas ang positibong enerhiya ng araw na ito, subukan mong isuot o gamitin ang iyong maswerteng kulay, berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo sa paglago, balanse, at kalmado, habang ang kayumanggi ay nagpapahiwatig ng katatagan at pagiging grounded. Ang mga kulay na ito ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong focus at tiyakin na ikaw ay gumagawa ng matatalinong desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labindalawa, at dalawamput dalawa. Ang mga bilang na ito ay may dalang enerhiya ng espiritualidad, karunungan, at tamang direksyon sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong pagnilayan kung paano mo nagamit ang iyong mga talento at kakayahan upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong paligid. Marahil ay may mga bagong aral kang natutunan, o baka may mga simpleng sandali na nagbigay sa iyo ng inspirasyon.
Ano man ang iyong naranasan ngayong araw, tandaan na bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng iyong patuloy na pag-unlad. Habang nagpapahinga ka ngayong gabi, hayaan mong yakapin ang pakiramdam ng kapanatagan, alam mong ikaw ay nasa tamang landas. Hindi mo kailangang madaliin ang iyong paglalakbay, ang mahalaga ay patuloy kang sumusulong, anuman ang bilis. Ikaw ay isang matalino, mapanuri, at matatag na individual. Anuman ang iyong harapin bukas, alam mong may kakayahan kang lampasan ito. Yakapin ang iyong tapang, magtiwala sa iyong sarili, at magpatuloy sa pagbuo ng isang buhay na tunay na sumasalamin sa kung sino ka. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.